Good morning, good morning mga idol. Good morning sa ating lahat. Sa mga ano dyan, idol natin. Lalong-lalo na mga nag-uumpisa. At sa mga siyempre, yung mga matagal na rin mga idol. Good morning nating lahat. Good morning, good morning. Ito mga idol, pansin nyo yung ginagawa ko. Ito yung kahapon na binakpilan natin. Pakita ko mga idol ha. Yan yung binakpilan natin kahapon. Yan. Ngayon, kahapon pinaklose ko, pinapison ko para pag umulan man, hindi maano ng tubig, mabababad. Ngayon mga idol, sa mga nag-umpisa lang to ha, sa mga nag-umpisa, please lang, sa mga nag-umpisa lang ito. Kasi yung mga ano yan, matagal na alam na nila to. Pag ganito mga idol ha, sa mga nag-umpisa, pag mainit na, iskarify ninyo para sumingaw yung ano, lupa. Sumingaw siya at mainitan. Yan, para tumigas yung ating ginawang access. Ganyan ang gawin nyo mga idol, scarify lang. Yan. Oh, ibalik nyo na ganyan, oh. Para dyan din pa rin siya yung mga lupa na yan. Oh, ayusin na lang na ganyan. Para mamaya, pag medyo mainit, ano na siya, tuyong-tuyo na siya, ipapison natin. Kung kinakailangan dagdagan ulit natin, magdadagdag tayo. Ganyan mga idol ha, sa mga nag-umpisa. Palaging ganyan ang gawin ninyo. Pag basa yung ano, medyo basa siya, nagra-rubberize pa siya, eh, scarify ninyo para maganda yung inyong access. Ganyan mga idol ha, oh. Tingnan niyo yung pag-scarify ko. Pag ganyan ko yan, yan, ibabalik ko rin siya, yan. Para dyan din yung lupa siya, dyan din yung kinalalagyan na yan, dyan din. Huwag nyo hatakin ha, huwag nyo hatakin na abante ng abante, atras ka ng atras. Maipon sa inyong harapan. Kaya dyan din siya, kaya ganyan ang pag-scarify mga idol. Oh. Matutuyo yan. Kaya magiging matatag itong ating access. Yan. Kita nyo mga idol. Oh. Medyo ano-ano siya, basa-basa siya ng konti. Okay mga idol, ayan, tuloy natin yung ating pag-scarify. Oh, ganyan lang mga idol ha. Kung saan nyo inano, doon niyo ibalik din, ganyan lang. Kumbaga, eh, bulat-latin lang yung lupa. Yan, scarify mga idol. Bulat-latin lang natin yung lupa para sumingaw, mahanginan at mainitan. Yan, at sigurado ang inyong access ay maayos mga idol. Ganito ang gawin nyo palagi mga idol. Ang inyong site, gaganda, aayos ang inyong access para goods na goods kayo sa mga hindi ito yung nagpapalakas sa mga mataas, kundi ginagampanan lang natin yung ating tungkulin kung anong dapat mga idol. Pero ang impact niyan ay magiging maayos ang tingin nila, tingin sa iyo ng inyong mga superior, kasi ginagawan mo ng maayos, tama yung inyong area. Yan. Ipaliwanag lang maigi pag ganyan mga, kasi may mga baguhan pa na mga engineer, may mga baguhan na mga ano namamahala na hindi alam yung paraan ng pag sa earth moving. Iba kasi sa earth moving mga idol, eh, iba yung sa mga structural. Kaya niyan, sa mga structural na ganyan, sa mga engineer, yan ang ano, paggawa ng tulay. Pero sa earth moving, iba naman yung civil, mga sa civil. Kaya ipaliwanag ninyo kung hindi nila naintindihan bakit binubulatlat na ganyan para kanyo matuyo yung lupa at mahanginan, maarawan para hindi lumubog yung mga dumadaan na sasakyan. Yan ang gawin nyo mga idol sa mga nag-umpisa. Kasi may mga ano talaga na hindi maintindihan, hindi nila maalam. Kasi nga sa iba yung ano nila, lalo sa mga structural, karamihan nito ganito, structural. Sa earth moving, sa civil, ay wala, hindi nila gaano ano. Kaya tayo ng mga operator mag-initiate kung ano ang dapat gawin. Kaya mga idol, sa mga nag-umpisa, kaya nagbibigay ako ng idea dahil sa ganun nga. May mga karamihan ngayon, mga bagong mga engineer, mga graduate. Siyempre, hindi pa naman, wala pa naman silang karanasan sa field, kaya kailangan tulungan din sila kung ano yung mga diskarte. Diskarte sa ganitong mga trabaho. Yan mga idol ang dapat gawin sa mga baguhan, mga nag-umpisa, mga operator. Yan ang lagi yung gawin mga idol. Iayos nyo na, ipantay nyo na na ganyan para mamaya wala namang grader, hindi naman gigraderin yan. Dadaanan na ng pison yan. Oo. Pag yan natuyo na siya, natuyong-tuyo na siya, dadaanan ng pison. Pag napison yan at kailangan may makita tayo na kailangan dagdagan, ay dadagdagan natin ng good materials. Yan. Kita nyo mga idol, oh.
Mga bandang alauna to, tuyong-tuyo na to. Ulit-latin ulit natin, baliktarin ulit natin mga idol. Ayan. Pagdating ng hapon, paghapon na, pag-uwian na, mga alas 5 o alas 6, alas 4 pa lang, close nyo na. Para nagmumoist kasi mga idol eh. Tapos baka umulan, eh, maulanan mga idol. Kaya kailangan ay mulat-latin nyo. Ganyan, pag ganitong mainit, pagdating ng hapon ay i-close mga idol. Para hindi siya pag naulanan, hindi mababad sa tubig. Ganyan lang mga idol ang pag-scarify. Kung saan nyo kinuha, doon din yung i-ano. Di baling dahan-dahan lang, pantay lang siya. Dahan-dahan ang kilos, hindi naman kailangan ng bilisan, pagalingan. Hindi tayo nakikipagkarera mga idol. Ang ano natin dito ay, goal natin ay matapos yung ating trabaho na maayos. Yan ang ating goal mga idol. Hindi yung nakikipagpaligsahan tayo. Yan ang iwasan ninyo mga idol. Kasi ang profession na ito, hindi natin kinuha para tayo ay kilalanin na yung sinasabi nila na magaling kasi mga idol, sa totoo lang, hindi yun ang ating ano dito. Kaya tayo naging ganitong profesyon, hindi yun ang habol natin. Tayo ay nagtatrabaho para sa ating pamilya. Gampanan lang natin yung tungkulin natin bilang isang operator at maayos. Kaya nga nagbibigay ako ng idea sa mga baguhan para naman. Kasi ito na yung magiging buhay ninyo. Dito nyo na kukunin yung pangangailangan ng pamilya nyo, mga idol. Oh. Kaya pag-iging maigi, number one dyan, pakisamahan yung mga kailangan pakisamahan. Huwag tayong nagmamagaling na nag-iiba yung may attitude, hindi pwede yun mga idol. Pero pwede tayong magbigay suggest kung may makita tayo na medyo mali, eh, isuggest natin kung anong dapat. Ganyan ang mga idol ha. Dahil tayo mga operator kasi kailangan tayo talaga malawak yung ating kaisipan bilang operator. Dahil sa trabaho natin ganito mga idol. Yan. Ganyan lang mag-scarify mga idol ha. Sana nagkaunawaan tayo mga idol. Ito para sa mga nag-uumpisa, para makapagbigay ng ideya. O, ito medyo basa-basa siya. Oh. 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 Makapagbigay ng idea sa mga nag-uumpisa kung paano yung tamang paraan.
Bawat trabaho. Oh, kasi ang heavy equipment, gaya ng backhoe ay napakaraming obligasyon yan. Napakaraming trabaho yan. Oh. Kaya nito, pag-scarify, isa lang ito sa importante na gawain ng isang equipment. Yan. Para maging maayos. Kung hindi mo gaganyanin to mga idol, hindi man ito magiging maayos itong ating access. Kaya tinuturo ko sa inyo ng tama kung ano yung dapat gawin. Ano, medyo basa siya. Oh. Bulat natin na ganyan. Tapos saka nyo ibalik para yan o, nabulat-lat siya. Pag nahanginan yan, mahanginan, makasingaw, ayun. Mamaya-maya to, pwede na itong pisunin. Tapos, dagdagan ulit kung kinakailangan, dagdagan. Yan. O, ganyan lang mga idol ha. Sa mga nag-umpisa, sana magkaroon kayo ng sapat na, na idea para sa ganitong trabaho mga idol. Hindi ito para sa akin, kundi para sa inyo. Dahil ito, pinanggalingan habang ako ay pinagdadaanan ko ng mga bagay na to. Oh, kumbaga, malapit na rin ako mag-retire. Kaya binabahagi ko na yung nalalaman ko. Pasalamat tayo at mayroong ganitong social media. Kung wala ito, ang matuturuan ko lang yung mga kasama ko. Diba mga idol? Pasalamat tayo at mayroong social media kasi mayroon kayong makukuhanan ng idea. Oo. At para naman sa ating mga veterans, mga matagal na, sana may pagtulungan kayo, magbigay din kayo ng inyong nalalaman. Sayang ang inyong nalalaman kung hindi nyo ibabahagi sa kapwa natin. Oh. Yan ang tunay, totoong operator, yung mayroong malasakit sa kapwa at mayroong concern din sa ating mga kasamahan, marunong tumulong. Oh. Hindi ito para sa atin lahat, ay hindi lang ito para sa atin, kundi para sa lahat. Yan ang gawin natin sa mga bago, mga datihan na. Ibigay natin naman yung ating nalalaman sa iba. Huwag natin sarilihin. Kasi pagdating ng panahon, sila naman yung magtuturo sa nakasunod sa kanila. Yun. Kumbaga, ang paggalang natin sa nasundan natin ay maibabalik sa nakasunod sa atin. Ganun yun. Ganun lang naman mga idol eh. Di ba? Oh. Tayo binigyan ng idea ng mga nasundan natin, ibabalik naman natin sa mga nakasunod sa atin. Ganon mga idol.
Ganun lang. Ipapasa lang natin yung mga nakuha natin sa ibang mga kasamahan natin. Dahil ako rin, ang nalaman ko ay galing din sa iba. Nadagdagan ko na lang. Kumbaga, yung idea ko, idea nila, kinuha ko rin. Tapos, pinagsabay ko sa aking idea. Ganun lang, mga idol. Para magkaroon ng maayos na ano. Yung idea ko na binabahagi sa inyo, sana magkaroon din kayo ng idea na iba. Idagdag nyo, mga idol. Ganon ang dapat. Okay, mga idol. God bless sa ating lahat.